May Shopee na naman na dumating. Ano naman kaya in order dito? Ano naman in order mo? Ah.
Ha? Wala. Tinitingnan.
Hanip na yan, pati bawang sibuyas in order mo na sa Shopee.
Eh bakit?
Pas.
Kasi mahal yung sibuyas bawang dyan sa tindahan eh. Sampung piso isa. Alam mo, one, two, three, four, five, six, seven. Tapos nabili ko lang to sa Shopee ng ninety pesos. Saan ka pa, 'di ba? Ang dami natin bawang sibuyas. <laughs> Tapos ito yung may black na yan. Feeling ko sa balat lang yan. Buksan natin. Tingnan mo. Sa loob fresh to. Yan. Look. Tada! <laughs> O, diba? Amaze na amaze ka.